Oyon si Mandawi si Mayor Jonas Cortez nga adunay Amiandahon, o usbon nga bahin sa atong konstitusyon ang gusto niya mga economic provisions. At ang report ni Nico Serino. Alang kang Mayor Jonas Cortez, may gikinhang lang usbon sa 1987 Philippine Constitution. Apan kung siya ang pangutanon, mas maayong ipunting sa amendments ang economic provisions sa Batakang Balaod. Gikinhanglan na mas agadamindahon na itong Constitution, pero we have to stick o kung siya mas gikinhanglan. Ang uh, katong mga economic reforms, of course, nga uh, angay na gid nang kuanon kay Muna yung unahong nato. May ang mayor nga kung mahina yun man ang plano sa pagpaamindar sa konstitusyon, pasabton yung pag-ayo ang mga tao sa tinguha o katuyuan ni ini. Mas gikinhanglan karong panahon na pasabton nato ang katauhan pag unsay angay nga amin dahon. Dili kay mo, mo largo lang tag... Kabahin sa mga pirma nga nahipos din sa Mandawe sa People's Initiative nga pamaagi sa pagpabago sa konstitusyon, wala na muhatag o komentaryo ni Ini ang mayor kay dili ang ilang kampo ang nangunay ni Ini ang Mandawi City Comelec ni Kumpirmar ni atong miaging lunes nga may 35 mil na ka mga signatures ang nagather nga ginuso sa local Comelec office. Ang opisina muhimo og report kabahin ni ini apan di pa sila kasugod sa verification hangtod nga dili imando sa Comelec and Bank. Count lang as to number, na, na, not yet as to sakto ba ni mga butante ba ni nipirma. So, pwede gina siya maibanan later. So, you'll only do that kung nana to order? Na, -na order to verify. oo. Uh -oh. From Ambang. Yes. Uba okay. ni Godfrey Relien, really, Nico Sereno. Balitang Bisdak.